May makuha kayo ng alimasag sa loob?
Limango po.
Alimango? Why? Alimango pa lang hinuhuli nyo.
Yung limasag kasi sa labas lang yan. Nasa dulo.
Hmm. So, for today's video mga kapapart, na tayo sa ano, sa seawall. Painit-init muna tayo mga kapapart. Ang ganda kasi ng panahon ngayon, ang linaw, ang linaw ng dagat. So, saglit lang mga kapapart ah. Papakita ko lang. Ang ganda ng ano ngayon, malinaw. So, ayan mga kapapart oh. Ganda ng panahon, napakalinaw. Ito yung seawall mga kapapart ng Quezon. Yan. Kaming bahay dito sa loob ano. Uy, mga alimasag sila oh. May pain na yan. Ayos ah. Anong pain mo?
Da. Ano ba di?
Yan mga kapapart, yung mga bata, mga ano, manghuli ng alimasag. May bintol sila. Ah. Ganda ng panahon ngayon mga kapapart. Grabe kalinaw. Ayan. Doon yung pantalan. Ayan. Grabe ang linaw mga kapapart. Yan, kaya ano, mainit din yung sikat ng araw. Yan, painit-init muna tayo kasi masarap pa naman sa katawan. Maaga pa, hindi pa masyadong masakit sa balat. May makuha kayo ng alimasag sa loob?
Limango po.
Alimango? Why? Alimango pa lang hinuhuli nyo.
Yung limasag kasi sa labas lang yan. Nasa dulo.
Hmm. Tapos mamaya nyo pa yan balikan.
Apo.
Ayos ah.
Ano ba? Limasan mo?
Ah.
So ayan mga kapapart, grabe kalinaw. Kalinaw. Maganda ng panahon. Ayan, so medyo napawis-pawisan na tayo. Napawis-pawisan. Ah, daming bangka dito mga kapapart. Ang daming bangka. Ayan. Ah, lakad pa tayo saglit sa unahan. Painit-init. Lipat lang natin sa harap. Ayan mga kapapart, oh. Ang daming bahay dito sa loob. Ang daming bahay. Yun. Tapos, yan. Diretso ito sa Peaceport mga kapapart yung lusot niya. Seawall. Sa pinakadulo niya, Peaceport na. Lusot. Ayun, oh. Wala masyadong tao sa ano ngayon, Peaceport. Walang pakuha masyado yung basnig. May kuha madalang. Ay, wala masyadong yung mga basnig ngayon.
Hi ka muna.
Ay, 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 ay.
<laughs> Anong mahuli mo dyan? Ah, huli. Huli ang lubid. Ito eh. Yan ang fishport mga kapapart. Ito yung gilid ng fishport. Kaya tambakan na to. Mayroong nagatinda dito. Tinda ng mga isda. Pero ano, medyo mahal yung isda ngayon kasi ano, ah, hindi, walang pakuha yung basnig. Kakaunti lang. Yan, mga tao dito. Yan, balik tayo mga kapapart. Balik na tayo. Yan, dagat. Tsak. May isa pa sila. <laughs> Pangalimango nila daw, dalawa na. <laughs> Ah, mainit na. So ayun mga kapapart, mainit na. Hanggang dito na lang muna yung ating video. Yan, shout out po sa inyong lahat, sa mga kapapart natin dyan. Yan, mega loud shout out. Sa mga kabusing natin dyan, yan, mega loud shout out. Sa mga kabrad, mega loud shout out po. At sa mga kababayan natin abroad, yan, mega loud shout out. Lagi po kayong mag-iingat. Ayan, God bless po sa ating lahat.